Ang taong madamot, hindi maghihirap dahil maraming impok. Ang taong mabait, laging walang pera dahil binibigay sa nagigipit. Ang taong mapanghusga, kapag tumingin sa salamin, siya ang pinakamaganda, pero yung mali niya, hinding-hindi nakikita. Ang taong magalang, kahit saang usapan, bidang-bida ng kanyang magulang. Ang taong mainggitin, kapag nakabili ng gamit ang kapitbahay, laging masama ang tingin. Ang taong selosa, laging bantay sa kilos ng asawa dahil baka daw mapunta sa iba. Ang taong mapagbigay, kahit kinakapos, maalwan ang pamumuhay. Ang taong ganid, walang kasundong tao sa kanyang paligid. Ang taong mapanlamang, minsan lang sagana, madalas namang kinukulang. Ang taong mapagtimpi, hindi maimikin pero sobrang iyakin. Ang taong mapagmataas, kahit matayog ang lipad, masakit kapag bumagsak. Ang taong matulungin, anumang sitwasyon, hindi na kailangang tawagin. Ang taong masayahin, kahit madaming problema, hindi mo napapansin. Ang taong chismosa, bawal pag-usapan ang buhay nila, pero maraming kwento sa buhay ng iba.